Hala! Nakakatakot naman itong binibenta kong gummy snake! Parang totoong ahas! <laughs> Pero kapag nakita to ni Princess tsaka ni Iska, panigurado bibili yun, kaya magbibenta ako nito. <laughs> Dito muna kayo ah! Magtutuhog lang ako! Ang kukulay naman nila! Ang cute! Parang hindi sila pagkain! <laughs> Ayan! Ready na yung mga gummy snake ko! Pwede ko na silang ibenta! Gummy snake! Gummy snake kayo dyan! Bumili na kayo ng paninda kong gummy snake! Bebang! Bebang! Pabili ako ng paninda mo! Uy, Iska! Ikaw yung unang bibili! Ano pala yung binibenta mo, Bebang? Ito ho! Gummy snake na nakalagay sa stick! Hala! Nakatakot naman yan! Ahas! Hindi naman tutunay na ahas eh! Gummy candy lang to, Iska! Ganun ba? Sige, pabili ako ng isa! Okay, ito ha! five pesos yan! Wow! Parang ahas nga! <laughs> Mm, ang sarap! Ang tamis! <laughs> Sabi ko sa'yo masarap yan eh! Bebang, pabili pa ako ng isa! Eto bayad ko! Ay! Dalawa na bibili ni Iska! Ang galing ko! <laughs> Ay, Iska! Eto yung gummy stick mo! Yes! Dalawa na yung gummy stick ko! Bebang, uwi na ako ah! Iska, pag nakita mo si Princess o kahit sino, sabihin mo, may tinda akong gummy stick ha, para may benta ako. Okay, sasabihin ko si Princess. Bye-bye, Bebang! Yes, may benta na ako! <laughs> Gummy snake! Gummy snake! Bumili na kayo ng paninda ko! Mm, ang sarap ng gummy snake ni Bebang! Nasaan na kayong mga hinog na bunga ng mulberry? Gusto kong kumain! Gutom na ako! Ay, nandun si Princess! Nanguha ng prutas! Tatakutin ko siya nitong gummy snake ko! Ay, ito! Pwede na to! Hmm, ang asim! Ilalagay ko tong gummy snake sa likod ni Princess. Ah! Ano yon? Ahas! Nanay! May maliit na ahas dito! Nakakatakot! Si Princess! Takot na takot! <laughs> Umalis ka dito!
Oh no! Lagot! Yung gummy snake ko! Princess! Prank lang yon! Hindi yan tunay na ahas! Ano? Hindi yan ahas! Gummy snake lang yun eh! Sayang naman! Inapakan mo na! Ikaw Iska! Prinank mo pa ako! Alam mo namang takot ako sa ahas eh! Sorry naman, Princess! Ang cute kasi ng paninda ni Bebang na gummy snake eh! Akala ko hindi ka matatakot! Ay! Paninda yan ni Bebang! Oo, sa kanya ko to binili. Gusto ko rin yan tikman, Iska. Kaso, wala akong pambili. Dahil na-prank kita, Princess, ilireview na lang kita ng gummy snake. Oh, ito ha, ten pesos. Bumili ka ng dalawa. Wow! Thank you, Iska. Sige, bibili na ako kay Bebang. <laughs> Si Princess, ang bilis! Tumakbo ka agad! Bebang! Bebang! Princess, halika rito! May paninda ako! Bebang, pabili ako ng gummy snake katulad ng binili ni Iska. Eto ba? Oo! Oh, ayan nga! Gusto ko bumili ng dalawa. Ay, ito bayad ka ha! ten pesos! Okay, eto na yung gummy snake mo, Princess. Ay, ang cute nila! Hindi sila nakakatakot! Kahit mukha kayong ahas, kakainin ko kayo! <laughs> Mm, ang sarap! Ang tamis! <laughs> Nagustuhan mo ba yung paninda ko, Princess? Oh, Bebang! Ang sarap! Gustong gusto ko! Ako nga din! Titikman ko! <laughs> Mm, ang tamis nga! <laughs> Guys, gusto nyo din ba bumili ng paninda kong gummy snake? Mag-comment lang kayo kung nakatikim na kayo nito. Bye-bye! <laughs>